So, eto na mga buddy. Ito na yung na-harvest natin. Isang planggana. Dalawa. So, meron pang natira. Kinukuha pa ni Danny Blue. Eh, unahin na natin itong isa. So, kailangan na natin itong ipili. Ah. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Kape mga buddy. For today's video mga buddy, ay mag-reset tayong dalawang rep ay, rep tub tuloy, yung cement pan. Kasi, lalagyan natin ito ng isda. Yung mga bago nating huli dito. Tara. Dito mga buddy. Kunin natin lahat yung isda dito. Reset natin itong dalawang tubs. Yan yung mga pdert natin dito na going sub. Yan, pareha natin itong i-reset itong dalawa, pati filter. Kasi lalagyan natin ng bagong isda. Yung mga fry ng pdert. So meron na pala tayo nakalagay dito. Ayan, mga fry lang din ng pdert. And kailangan pa natin ng maraming lalagyan para mas mabilis tumubo yung ating isda. So balikan ko kayo mga buddy. Reset muna natin to. Let's go. Hmm. Pre. Buksan natin mga buddy. Lagyan natin ng fishnet para hindi madeds ang isda. Fully drain natin to mga buddy. Same as dito. Picasso de. Picasso ba? Fishnet. Pahinging fishnet. Open pa, open. Open dan. Open sesame. Right. Drain muna natin bago natin i-reset para mas mabilis mahuli yung mga isda. Kasi sobrang dami ng isda dito mga buddy. Around two to three hundred pieces. And i-separate na natin from male to female. Let's go. Hulihin natin mga buddy. Ayan, na-drain na.
Off natin. Eh! Matay, maambakan. Isa. Uy, sabon pa man. Ay, sabon. Ito nga oh. Parang maghugas. Teka lang. Okay. Okay. So, ito yung pdert natin. Ah, uh, lalagay natin sa tank mga buddy, tapos i-select natin yung male to female. Separate natin. Okay, nahuli pa ni Danny Blue yung fish da. Eh! Dami. Pa, dami pa oh.
Okay.
Tayo.
Ito ko ako tinaw. Ano dito?
Harvest! Oh, ang tataba. Ang tataba ng pdert. Ito pa oh. Bam! O, tama na. Magkana kayo. Dali na pod.
Oo, oh, pa kayo.
Dali na pod ba?
Oh.
So, sa kabila naman. Kunin natin yung fish net. Ah. Okay.
Ano?
So, balikan ko kayo mga buddy pag nakuha na natin lahat.
Iso. Maganda sila eh.
So, eto na mga buddy. Ito na yung na-harvest natin. Isang planggana. Dalawa. So, meron pang natira. Kinukuha pa ni Danny Blue. Eh, unahin na natin itong isa. So, kailangan na natin itong ipili. Ah. Andiyan lang. So, meron tayong ready ditong lagayan. Ayan o. So, dito natin ilalagay. Tapos, female. And then male. Tara, simulan na natin mga buddy. Let's go. Lipat na natin ito dito sa tank mga buddy.
Okay. So, simulan na natin. Okay. So, ito siya is male. Ayan mga buddy, oh. Wala akong nakitang male. Bam! Brusco. Ito niyo yung month old. Ito going two months old. Oh. Going two months old. Pogi, no? Magpo-full platinum pa lang. Bam! Kunin natin to. A! Dito. Male. Eto female. Kabila. Bam. Female. So, ganyan lang yung ginagawa natin mga buddy. Segregation lang. Tayo pa dito. Pero pa dun sa isang tub. Ayan, so balikan ko kayo pag napili na natin para hindi aksaya sa oras. See ya! So, eto na yung naselect natin mga buddy. Ito yung male. Para mas marami yung female natin na nakuha. Ay, mga natirang reject. Ayan o. Yung bungi yung bibig. Hindi na natin sinama mga buddy. Tapos marami pa rin mga maliliit. Ayan o. So hindi pa natin sinama kasi papalakihin pa natin ng mga isang buwan mga buddy bago natin ihulog sa tub. And then dito, ihulog na natin to sa cement pan na all males. Dito na natin ilalagay. So, hulog na natin dito. Ayan. Kasi dito malalaki na. Dito yung mga maliliit. Then yung female naman sa kabilang tubs. Sama kayo sa akin mga buddy. Meron pala tayong isi-segregate pa dito. Dami pa. Ayan o. So kukunin natin yan kasi na-stress na sila dun sa lalagyan. Uh, bibilisan na natin para hindi masira yung isda. Dito na tayo. Let's go! Di ko na i-cut. Alright! Doon, napalong lang isa ka tab.
Tara, ayusin natin. So, dito natin ihulog ang isa. Dito sila. Tignan natin, baka may laman. So, wala. Diyan yung ibang female. Kasi dito is crowded na masyado mga buddy. Andito is crowded na. Eh, hindi na tayo pwede maglagay pa kasi madami na sila. Pero babawasan natin ito ng tubig. Kasi puno na. Kuha muna tayo ng fishnet. Aroy! So, ilagay natin dito para hindi malunod yung ating isda. Hindi masama pala. Hindi naman pala nalulunod ang isda. Ayan. Ha? Wait lang. Ayan o. Bawasan natin kasi every time lumalakas yung ulan, tumutulo dyan sa ating bubong na plastic na nasira. Ayan o, tumutulo siya mga buddy. Papunta dito sa ating tubs. Kaya napupuno yung ating tubs. Eh, hindi pa natin na-prepare. Which is okay lang naman. Kasi kung yung bubong is katulad nito, yung yero, probably nasira na yung mga isda dito. Good thing is yung nasira is yung plastic. Hindi na ano yung isda natin. Hindi nagkakasakit. So kaya pinabayaan ko lang na mapuno to. I-drain na lang natin every now and then. So ayan mga buddy, balikan ko kayo. Tara! Natin na natin to. Alright. Ito na naman ilalagay natin dito. Yo, ayan mga buddy. So, meron tayong mangilan-ngilan dito na hindi, hindi pa ma-gender mga buddy. So, ang gagawin natin dito, ihulog natin to sa tub ulit. Kasi, <clears throat> hindi ko na pwede kasi ilagay dun sa kabila. Sobrang crowded na. So, dito na lang natin ilalagay ulit. Since same size lang naman sila lahat. Babalik natin dito. Para mas mabilis silang lumaki. So, hindi natin isama yung lumang tubig. Baka mag-cause ng white spot. Tirahin na lang natin na ilipat lang natin yung fry. Ayan.
Medyo madami-dami pa. Di kayang i-gender mga buddy, tsaka baka mabitin sa pagkain. Kasi yung kasabayan nila malalaki na. And yun nga. Yun na lahat. Tapos dito, refill na lang. Natapos ng linisan. Uh, waiting na lang tayo dito para sa panibagong ilalagay ng mga isda. Baka pdert lang din yung ilalagay natin. Pero yung makuha natin dun sa kabila na cement pan, yung sa harap, dito natin ilalagay yung mga males. And then dun sa kabila yung female. Yan oh. The water lily. Ang kapal ng ating lily.
Gani agas ng buang eh.
Yeah, boy. Okay. Okay, okay. So, ayan yung placement ng water lily. And nilagay na natin yung isda.
Ano ba, ang agas eh.
Asa? Wala na tarong dito. Gilid. I-ikulob pa ito isa din. Dahon. Isa. Yan. So, maglalagay pa tayo. Eh, konti pa. Konti pang natira. Para pang konti natira. Kunin na muna natin to mga buddy. Para sabay na natin. So, ayan. Balikan ko kayo pag kuha na natin. So, eto na lahat mga buddy. Ito yung male. And same, mas marami pa rin yung female. And kailangan na natin bilisan kasi na-stress na yung isda. Hulog na natin to. Let's go, let's go! Hulog na natin dito. Bang! Alright. Kabila naman yung female. Hindi ko na ikakat mga buddy. Hmm? Female. Tapos, meron tayong natirang mga maliliit. And ito, reject. Mga sira yung bibig. Bungi, kumbaga. So, dito na tayo dadaan. Alright. Oh. Okay. So, all females to mga buddy. And dito tayo. Kung saan yung mga female. Dito yan siya. Bang! Yan yung bagong bahay nila.
So every time na makakuha tayo ng mga female, dito na natin ihulog mga buddy. Kasi dito is crowded na masyado and hindi na natin pwede dagdagan unless uh, mababawasan natin to. Pero baka next week magse-select tayo dyan ng mga twenty to thirty pieces pang uh, bago natin breeders. Ayan. Ayan yung mga sunod na batch ng mga breeders. And then yung isda pala doon, nilipat ko dito kasi muntik nang mamatay. Hindi sila nakasurvive sa bagong lipat na tubig. Al kahit matagal na yung tubig mga buddy. Kasi hindi nakacycle doon sa tangke natin ng tubig. Kaya tumaas yung P H. Muntik nang mamatay lahat. So ayan, nilipat ko na dito yung mga hindi pa natin ma-gender. Around two hundred din to mga buddy o sobra pa nga. Hindi na lang makita kasi hindi sila visible sa ganitong tubs. Ayan, so okay na. Hindi na ano. Buti na lang, hindi namatay. So, ano pa ba? Ayun pala, ihulog natin yung huling huling uh, mga fry. Para para matapos na tayo. And makaalis na tayo ng bahay kasi meron tayong lakad today. Ito na yung huli. Hulog na natin to dito sa ah, ay. Oops, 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 oops. Meron ako nakita. Mga hindi ko nakuha kanina. Sama na natin to. Saan ba yun? Yung mga hindi nahuli. Sayang din to. Lipat na natin. I think yun lang. Tatlo lang ba? Tapos yung chubby, lipat natin yan sa mga female. And I think wala na. So kung meron man, kukunin na lang natin. For the meantime, ito na ihulog natin. Oops, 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 oops. Dito na yan sila. Bang! Okay na. So, ayun mga buddy. Hanggang dito na lang yung video. Salamat sa panonood. I hope nag-enjoy kayo. And don't forget to like, share, and subscribe. And then mag-comment na lang din kayo dyan sa baba. Pagalingan ng comment. Baka kayo na yung manalo ng one pair groomable pdert. Yun lang mga buddy. Bye! Peace out!